Medyo malungkot po itong reklamo ni ma'am.
Opo.
Ah, hindi lang kayo, kundi marami.
Malungkot po talaga, sir. Ang dami po.
Mga naloko nitong Levi Wait, A K A T V Boslek.
Opo.
Paano kayo naloko? Ano po yung modus niya sa panloloko?
Sa ano po to, sir, nakilala lang namin sa Sukmid.
Sa social media, okay.
Opo.
Ano po yung kanyang estilo ng panloloko?
Ano po siya, vlogger po siya, sir eh. Kasi noon po, nung panahon ni Francis Leo Marcos, di po ba nung pandemic nagbibigay ng bigas? Tapos ang daming nagkagusto doon. Kaya yun ang kinuha niya po na ano, yung kainaan namin.
Okay.
Kaya yun po.
Paano pong ginawa niya? Nanghingi ng pera sa inyo?
Opo, nung ano na sa mag-imbis daw po sa ano niya, imbis na, na ang dami niya po talagang naguyo na mag-imbis, sir.
Magkano po na-invest niyo?
Ako po, two hundred sixty-two thousand nine hundred po ako. Yung iba po may mga milyon-milyon po.
Wow. Pa- paano niya kayo nakumbinsi mag-invest sa kanya para saan?
Dami po talaga.
Anong gagawin?
Ano po yung kasi sa Team Payaman po yun, sa Speed Finance. Ano po yun yung may kikita daw na every two months, may eight percent, may four percent, depende po sa contract na ano niya.
Okay.
May mga contract po yun.
Speed Finance.
Okay naman po nung una, nabibigay naman po niya yung income ng mga pera namin. Kaya lang nung June, mula June last year, yun na po, pahirapan na. Puro na lang siya paasa. Katulad ko po, may sakit po ako, sir. Sabi ko, kailangan ko na talaga yung pera ko kasi kailangan ko magpagamot. Pero wala lang po siya, paasa lang po siya.
Ganun po sa mga investment scam, una pakagating ka, parang pyramiding din po yan.
Opo.
Yung perang uh, ibinabayad sa inyo na ma- may dagdag na malaking porsyento, uh, yun po ay nanggagaling din sa mga nare-recruit.
Opo.
So kailangan para hindi po ma- mahinto yan, yung scam na yan, tuloy-tuloy ang pagpasok ng mga new investor.
Opo.
Pag huminto na yung new investor, wala nang pambayad.
Yun nga po, sir. Siguro kasi kaya hindi na siya, ano, pahirapan na po talaga.
Wala nang pambayad sa pang, yes, sa mga naunang miyembro, doon na siya babagsak. Dapat man pag um, meron mga ganong investment, tatanungin niyo muna. Yung perang i-invest namin, saan nyo i-invest yan?
Ayun nga po.
Bakit makakapagbigay ka ng malaking porsyento pabalik? Di ba? Dapat yung po tinatanong nyo. Buenos dias, senyorita.
Buenos dias, buenos dias también.
¿Cómo está? ¿Cómo está allí?
Ah, ito, mm, aquí está bien, pero ah, sa mga nangyayari, Sir Raffy, ito, eh, stress na stress talaga kami, Sir Raffy, kasi apat na taon namin tong naghihirap kami, Sir Raffy, dahil kinuha niya yung loob namin na apat na taon. Permiro dyan sa channel niya, naging host ako dyan po, naging host ako.
Mm-hmm.
Tapos maraming mga pangyayari po. Una niyan, humanitarian po. Ginamit po nila yung F L M. Kasi nung nakulong si F L M, nag-vlog sila dyan, sir, na yung na, nakulong daw is Kawangis. Tapos ang hawak daw nila yung totoong F L M. Kaya doon sila nagsimula, sir, ginamit nila yung kambal na biik. Kasi ako, sir, ma, ma ano ko, ma, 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 Ma-express ko lahat kasi matagal ako dyan eh. Ginamit nila yung kambal.
Magka, magkano perang na-invest niyo po, ma'am?
Ah, ako po, yung unang pinadala ko po is five thousand kasi inano pa nila ako noon, hinabol-habol nila ako kasi nandoon ako sa, sa nagbakasyon kami ng amo. July, ang July tapos yung nobyo ko ang nagpadala sa kanila ng five thousand kasi kailangan ko daw mapasok kasi magsasara na daw ang, kasi sir, ang dami talaga nilang kalukuhan sir, yung arka daw ni Noe, gano'n sabi nila. So ngayon, nagpadala yung nobyo ko pagkatapos, nang nauwi ako ng August last year, ayun, talagang kinulit ako ng Iban Niraga, yung Iban Niraga na pumasok na talaga ako kasi ang dami sir, pinasok, eh, pinasa ko na dyan ang video sir, na ah, nakapasa po ako ng one hundred thousand po sir. Tapos simula nung sir, sabi nila ang kontrata, mayroong ano, mayroong tubo every two months pero wala po akong natanggap ni kahit sentimo sir.
Ito yung uh, ano eh, nakakalungkot talaga uh, na tuloy-tuloy nangyari despite the fact na tayo nagbibigay palagi ng warning dito, hindi tayo nagkulang na kapag meron po nag-offer sa inyo ng investment na kapalit ay napakalaking uh, interest na babalik sa inyo, double your money. That's what we call too good to be true. If it's too good to be true, then it is not true.
Yun nga po, sir.
Kasi dapat ang tinatanong nyo agad, oh, mag-invest ako ng one thousand, babalik sa akin two thousand, saan mo, ano, saan mo invest din yan para yan ay tumubo ng ganong kalaki? Meron pang nasabi, oh, mag-invest ka ng hundred thousand in a matter of uh, weeks or months, yung hundred thousand mo mag hundred fifty thousand. Eh kung yung bangko nga hindi kayang gawin yan. Yan pa kaya kung sino-sino tao lang dyan. Yun yun eh. Dapat we should be asking ourselves na yung perang ibinabay, ibabayad nyo sa amin ng mga investor na dodoble halos, kung minsan pa nga triple, saan magagaling yon? Ang sagot, sa inyo rin, umiikot sa mga maluloko. Pag wala nang maloko, putol na. Colonel J. Guillermo, Chief Response Unit Anti-Cybercrime. Magandang hapon po, Colonel Guillermo, sir. Colonel.
Magandang, magandang hapon po, sir.
Ito pong uh, online scam, pasok po ito sa inyo pong uh, ginagawa pong pagtugis sa uh, inyo pong opisina sa Anti-Cybercrime.
Oh, ah, tama po yun, sir.
Mm. Uh, yung style po kasi nito, magre-recruit po ng investor sa pamagitan ng online. So paano po magandang gawin dito, sir? Paano yung proseso?
Yung, yung mga yung mga biktima ba, sir? Mga wala sa Pilipinas?
Meron po nandito, tapos yung iba po nasa ibang bansa ngayon, uh, Colonel po.
Ah, Na- na- Yung yung complainant nandito sir sa Pilipinas, nasa Metro Manila po ba o sa probinsya? Parang yung kausap niyo po kanina, parang Zamboanga eh.
Taga-Olongapo po kami, sir.
Olong Olongapo po, sir. Sa Olongapo, Colonel. So pwede po namin samahan dyan sa inyo sa Camp Crame, Colonel, bago siya umuwi ng Olongapo para makapag-file ng formal complaint. Tama. Pero yung mga nasa i- ibang bansa, paano yan, Colonel? Paano sila makapag-file? Pwede bang ano?
Kung yung sa Olongapo kasi sir, pag uh, ano, papupuntahin din namin sir sa Region three kasi mas malapit dun kaysa dito po sa Crame.
Aha, Region three. Okay, pwede.
Opo, kasi kung dito pa sa Crame sir, mas mag-Olongapo po siya manggagaling. Mas malayo po. Kaya pagka mga ganyan, nilalapit namin kung saan yung may malapit na office para sila mag-aasikaso.
Opo, so sasamahan na lang po namin doon sa Region three.
Yes sir, yes sir.
Okay.
Para, kasi kung kahit, sabi ko nga po sir, kahit sa Crame po, talagang i-advise namin siya na babalik sa Region three para hindi naman siya magastusan.
Sige po, sige po. Kami nang bahala. Sige, Colonel.
Mas malaki kasi pag... Opo.
Sige, maraming salamat po, Colonel J, ha. Thank you po, Colonel Sir. Mag maganda po.
Opo, opo sir. Opo sir, opo sir.
Ma'am, ganito po ang gagawin natin. Uh, sasamahan po namin kayo sa Region three na para makapag-file ng case against sir.
Opo, sir.
Ngayon po, ito po ay na on air na. So, huwag kayo mag-alala. Kakalat na po ito at wala na siya mabibiktima.
Ayun nga po, ang, yun po talaga, sir, ang gusto ko, yung wala na siya mabiktima.
Papuputukin po natin to. Sa itsura pa lang talaga mandarambong. Hindi nga. Hindi mo. Hindi magpapahuli ng buhay. Ito hindi mapagkatiwalaan. Ayan po, oh, si Levi, Facebook page niya. Bukas pa rin.
Bukas pa po yun, Live in Sungwati.
I-report natin sa Meta at the same time mag-file tayo ng kaso. Ayan po, yung mukha nitong si Levi Wate.
Opo.
Ano yung Coach Fashion Accessories?
Opo, sir.
Sa kanya rin po yan.
Opo, yan, yan nga po ang ano niya, prunta eh.
Ah, okay.
Kaya nakapag ano siya dahil yun nga business daw ano.
Sasamahan namin kayo sa Region three para makapag-file and then paputukin po namin itong uh, mga impormasyon na binigyan nyo sa amin para wala na siya maloko. Okay? Ganun lang po muna.
Salamat po, sir.
Sige. Magandang hapon po. Sige, thank you.
Salamat po.